Mimili tayo ng maruya, yan oh. Oh. Sa Masinag. Sa ating trabaho. Oh. Pasok na tayo. Dito na tayo sa loob. Pasok na tayo. Maambon na. Oras ng break time. Wala na. Tan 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 tan. Ah. Dito tayo sa loob. Malapit na tayo sa ating teritoryo. Tan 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 tan. At papasok na tayo dito sa ating cover court. Tama-tama, parang lumalakas-lakas na yung ambon. Tan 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 tan. Ayan o. Ayan o. Ah. Oh. Ayan o. Oh. Oh, mukhang gutom na yan. <laughs> Ay, ating magmimerinda muna tayo mga idol. Merinda muna tayo dito. Ayan. Kasi hindi tayo nag ano, hindi tayo nagtanghalian. Ito ang ating kakainin. Maruya. Ayan, maruya. Ah, maruya idol, sarap to. Paborito kong maruya. Ah, quinse lang isa. Ayan, quinse ang isa. Mm. Mm. Sarap, no? Laki oh. quinse. Mm. Sarap. Gutom yung alaga ko, no? Mm. Yan, kakain yan, oh. Mm. Walang pinipili yan. Gutom din siya, oh. Mm. Mas kami hindi nagtanghalian. <laughs> Saging lang. Yung maruya. Mm. Mm.
Ang bilis kumain ng aking alaga, oh. Medyo malaki-laki yung binigay ko. Mm. Ano mo masarap dito sa ano? Sa maruya. Hindi gaano makapal yung ano niya, harina. Dahil puro saging. Oh. Puro saging siya. Oh. Lalo na kung mauubos ko ng dalawa. Ang bigat na sa tiyan. Mm. Ito pa nga lang, sarap na, oh. So, yung mo, konti lang arena niya, no? Yung mo saging. Mm, mm. Saging niya, no? Saging yan, saging. Bye-bye, mga idol. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Malapit na tayo mag, ano, mag-time. Ubusin ko na lang to. Babu.